Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ito na po ang ika-37 kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel. Sa kabanatang ito, ipapakita ko naman sa inyo ang mga sumusunod. Isang baryang ibinigay sa akin sa lungsod ng Makati noong ika-20 ng Nobyembre taong 2022. Isang salaping papel na ibinigay sa akin sa lungsod ng Taguig noong ika-22 ng Nobyembre taong 2022. At mga barya at salaping papel na aking nabili sa lungsod ng Taguig noong ika-23 ng Nobyembre taong 2022. Bago muna ito, ito ang aking base ng datos ng mga barya sa Numista ngayong linggo. Ang Numista ay isang pook-sapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Hindi ko ito isinasponsor, ngunit aking nirerekomenda sa mga kolektor na nanonood sa bidyong ito. At nandito naman ang aking base ng datos para sa mga salaping papel sa Numista ngayong linggo. Ang ating uunahin ay ang baryang ibinigay sa akin sa lungsod ng Makati noong ika-20 ng Nobyembre taong 2022. Ito ang galing India. Makikita sa harapan ang sagisag ng India, mga nakasulat na India sa mga wikang Ingles at Hindi, at ang taon ng paggawa nito ay taong 2009. Wala itong marka gawa sa Kolkata. Makikita naman sa likuran ang isang kamay na naka-thumbs up na mayroong denominasyong isang rupee. Dito naman tayo sa salaping papel na ibinigay sa akin sa lungsod ng Taguig ng libre noong ika-22 ng Nobyembre taong 2022. Ito ang isang ringgit. Makikita sa harapan ang isang pinuno noon ng Malaysia na si Abdul Rahman, isang gumamela na siyang pambansang bulaklak ng Malaysia at ang ngalan ng Bangko Sentral nila. Samantalang sa likuran naman, makikita ang isang uri ng saranggola na makikita sa Malaysia, ang Wau Bulan. Gayon din ang logo ng Bangko Sentral ng Malaysia. Dito naman tayo sa mga barya at salaping papel na aking nabili sa lungsod ng Taguig sa halagang 500 piso. Unahin muna natin ang mga salaping papel. Ito ang galing Argentina. Makikita sa harapan ang isang pinuno noon ng Argentina na si General San Martin. Samantalang sa likuran naman, makikita ang monumento na tinatawag na Cerro de la Gloria Mendoza, gayon din ang sagisag ng Argentina sa kaliwang bahagi ng salaping papel na ito.
Dito naman, galing naman ito ng Indonesia. Ito ay gawa noong taong 1964. Makikita sa harapan ang isang sundalong babae, yata, na si Sukari Lawa. Makikita naman sa likuran ang simple nitong disenyo sa salaping papel na mayroong babala patungkol sa pamameke ng salaping papel na ito. At ang huling salaping papel na aking nabili sa lungsod ng Taguig noong ika-23 ng Nobyembre taong 2022 ay itong galing Uzbekistan. Makikita sa harapan ang sagisag ng Uzbekistan, pangalan ng Bangko Sentral nila at ang denominasyong 1,000 som. Makikita naman sa likuran ang isang museo na tinatawag na Amir Temur. At dito naman tayo sa mga barya. Ito ang galing Austria. Makikita sa harapan ang mga bulaklak na tinatawag na Edelweiss, gayon din ang denominasyon na nakasulat sa wikang Aleman. Makikita naman sa likuran ang ngalan ng republika, taon ng paggawa nito ay taong 1980. Ang denominasyon ay isang shilling. Dito naman, galing ulit ito ng Austria. Makikita mo din sa harapan ang bulaklak, samantalang sa likuran naman, denominasyon at ang ngalan ng republika. Ito ay gawa naman noong taong 1983. Dito naman, galing naman ito ng Venezuela. Ito ay gawa noong taong 2007. Makikita sa harapan ang sagisag ng Venezuela, gayon din ang ngalan ng republika nito. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang denominasyon nito na mayroong nakapalibot na 8 bituin sa kaliwang bahagi ng baryang ito. Dito naman, galing naman ito ng Colombia. Makikita sa harapan ang isang ibon na tinatawag na Guacamaya Bandera. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang ngalan ng republika nito at ang taon ng paggawa nito ay taong 2015. Ito ang 200 piso. Dito naman, galing naman ulit ito ng Colombia. Makikita mo rin sa harapan ang isang ibon, samantalang sa likuran naman, ngalan ng republika at ang taon ng paggawa nito. Ang taon naman ng paggawa nito ay taong 2016. Nasa parehong denominasyon pa rin tayo. Ito ang 200 piso. Dito naman, galing naman ito ng Unyong Soviet. Makikita sa harapan ang sagisag ng Unyong Soviet. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang dalawang trigo na nakalagay sa kaliwa at kanang bahagi ng barya. Ang taon ng paggawa nito ay 1961. Ang denominasyon ay 10 kopek. Dito naman, Unyong Soviet.
Ito ang 10 kopek, gawa naman noong taong 1970. Dito naman, Unyong Soviet, ang denominasyon ay 10 kopek ulit. Ito ay gawa naman noong taong 1971. Dito naman, Unyong Soviet, 10 kopek, 1978. At ang huli nito, Unyong Soviet, 10 kopek ulit, 1979. At ang pinakahuli sa Unyong Soviet ay itong baryang ito. Makikita sa harapan ang isang gusaling pampamahalaan. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang isang trigo sa kaliwa at ang uri ng dahon sa kanan. Ito ang 10 ruble, gawa naman noong taong 1991, huling taon ng Unyong Soviet. Dito naman, galing naman ito ng Russia. Makikita sa harapan ang sagisag ng Russia, ngalan ng Bangko Sentral, at ang taon ng paggawa nito ay 1998. Ang denominasyon ay isang rublo. Galing naman ulit ito ng Russia. Ito ay gawa naman noong taong 2007. Makikita mo rin sa harapan ang sagisag ng Russia. Ang denominasyon ay isang rublo. Dito naman, galing ulit ito ng Russia. Ito ang 2 rublo. Makikita ulit sa harapan ang sagisag ng Russia at ang taon ng paggawa nito ay taong 2009. Makikita naman sa likuran ang simple nitong disenyo na mayroong denominasyon na 2 rublo. Dito naman, galing naman ito ng Tunisia. Makikita sa harapan ang isang kaligrapiyang Arabe. Ito ay gawa noong taong 1960 o Hijri 1380. Makikita naman sa likuran ang denominasyon nito na 20 milimos. Dito naman, Tunisia ulit, gawa naman noong taong 1996 o Hijri 1416, 20 milimos. Dito naman, galing naman ito ng Canada. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng dating hari ng nagkakaisang kaharian na si Haring George ng ika-6. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang dahong maple. Ito ang isang sentimo ng Canada. Ito ay gawa noong taong 1950.
Dito naman, galing naman ulit ito ng Canada. Makikita sa harapan ang ikalawang larawan ng mukha ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang isang biba. Isang biba. Ito ay 5 sentimo ng Canada. Gawa naman noong taong 1983. At ang huling baryang aking nabili sa lungsod ng Taguig noong ika-23 ng Nobyembre taong 2022 ay itong galing ng Timog Afrika. Makikita sa harapan ang sagisag ng Timog Afrika. Gayon din ang taon ng paggawa nito na taong 2004. Makikita naman sa likuran ang isang lalaki na mayroong hawak na watawat ng Timog Afrika. Ito ay pagdiriwang ng ika-10 anibersaryo ng kalayaan mula sa pamahalaang apartheid ng Timog Afrika. At nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa numista ngayong linggo, kung ilan na ang mga baryang nandito sa aking koleksyon. Makikita naman sa susunod na clip para naman sa mga salaping papel. At nandito na lahat ng mga salaping papel na aking nakuha ngayong linggo. Ang pinakakaaya-ayang salaping papel para sa akin ay itong 1,000 som ng Uzbekistan. At nandito na lahat ng mga baryang aking nakuha ngayong linggo. Ang pinakakaaya-aya dito na aking nakuha ngayong linggo ay itong 200 piso ng Colombia. Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong barya at salaping papel na aking nakuha ngayong linggo. Ako ay magpapaalam na, magkita muli tayo sa ika-38 kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.